Mga bossing no, ah, magandang gabi, Papa Tams, it's back na naman niya mga bossing ko. Dito tayo magbablog sa may La Grace de Galore, dito sa may Munoz. Alam niyo na mga bossing, dinadayo ito. Pag si La Grace, up and down po yun dyan. Hindi ko mga bossing, La Grace de Galore dito sa Munoz. Dati siyang Munoz, ngayon uh, Fernando Avenue. Yan ang kahilera niya, China Bank, P S Bank, ay yung EDSA, and then P S Bank ulit. Yan. La Grace de Galore, up and down yan siya. Tapat lang siya ng Apartel at saka Inoya Passion yun, no? Bossing, magpaparto tayo dyan, bossing ha. Magpaparto sa dami ng sapatos. Tara, pasok tayo. Bossing, unahan natin sa may na Mizuno. Ah, magpaparto tayo mga bossing. Ang ganda ng Mizuno, sulit ng Mizuno. Size eleven na siya, wala siyang sulpad. Oh. Na pangilalim mo. one thousand eight hundred eighty. Sulit ng Mizuno ito. Isa lang i-flex natin. Yan, sulpad niya, andyan pa. one thousand eight hundred eighty. Ito, ang ganda ng ano, hanggang small size lang siya. Small size na siya, size yan, four point five lang siya na S B Dunk. two thousand two hundred eighty-five. Yan, may itong Adidas dito na size eight point five siya. Yan, pangilalim mo, eight hundred eighty lang siya. New arrival pa tayo mga bossing dito sa may lang, La Grace de Galore, second branch nila. Ayan, uh, six point five dito sa may Superstar. Baka may magustuhan lang kayo, no? Sulit po. Pangilalim, wala rin ganun po. one thousand two hundred eighty-five. Yan, uh, dito sa mga, unahin ito mga running shoes lang muna, yung mga basketball shoes tsaka pamorma ng mga solid, i-second, i-ko natin. Part two natin. Yan, size six lang siya dito, pila. Pangilalim, one thousand eight hundred eighty-five. Meron ditong, ito, one thousand two hundred eighty-five siya. Yan, size nine. Meron itong ASICS dito.
Size nine point five. Pangilalim to, drag drop minimal siya, one thousand two hundred eighty-five. Ito baka naghanap kayo itong sapatos oh. Size ten siya oh, one thousand eight hundred eighty-five. Kasi may itong uh, nito, uh, big size siya ha. Big size na Air Force One mga bossing. one thousand eight hundred eighty-five, sulit pa yan. Ulitin ko pag na si J B L nag-arrival, sulit yan. Ito, meron pa ditong Nike. Anong size ito? Yan, tansya natin, mga size nine point five siya. Yeah, one thousand eight hundred eighty-five. Isa lang, isang ipiplex natin mga bossing ha, kasi mga sulit yung mga sapatos dito. Katulad na nitong Terex na ito na Adidas, napakasulit oh. one thousand, ah, two thousand three hundred eighty-five siya. New arrival dito sa may La Graze de Galore. Yan, size ten point five siya. Yan, mahilig sa mga ASICS dyan, meron dito. Yan oh. Uh, size ten siya sa ASICS dyan. Pangilalim, wala rin ganun pudpud yun oh. Yan, wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Ito baka magustuhan nyo itong Adidas dito. Adidas na size eight point five, napakasulit to, oh, pamorma. one thousand eight hundred eighty-five. Ang daming sapatos mga bossing oh. Uh, yan, another ASICS tayo dito. Yan, size nine siya, napakasulit, napakagaan. Dikit lang, bossing, wala ganong, wala ganong issue kaya isa lang i-flex natin. one thousand eight hundred eighty-five. Yan, may ditong Nike Cortez dito na small size lang siya, mga size seven lang, one thousand eight hundred eighty-five. Ito, baka matripan niya itong napakalaking size na sapatos ito. Ang size ito. Baka nasa size twelve yata itong laki oh. two thousand three hundred eighty-five. Ito, baka matripan niyo itong Reebok shoes na ito, size eleven. Yan pang ilalim, one thousand eight hundred eighty-five. Meron itong small size dito. Yung mga pambata, mga size four lang siya. six hundred eighty-five pesos. Mga big size dyan oh. Ganda nito oh. Yung mga size ten lang siya. Hindi natin makita ang check natin. Dukutin pa. Tansya lang natin mga size ten siya. ten to eleven. one thousand eight hundred eighty-five. Yan, meron ditong one thousand eight hundred eighty-five na ako, Adidas. One, parang siya, eight point five. Ito Reebok shoes dito. Reebok shoes na big size din siya, mga size eleven. one thousand two hundred eighty-five. Salomon dito. Size eight lang siya. two thousand three hundred eighty-five new arrival. Size seven dito sa may Kyrie. Ayan o. one thousand two hundred eighty-five. Size nine sa may Adidas. Napakasulit pa siya. Mga one thousand two hundred eighty-five. Wala naman siya ganong issue. Size na Adidas ito, ang ganda ng colorway. Oh. Mga size eleven na ito mga bossing. Napakasulit niya. Ayan o. two thousand eight hundred eighty-five siya. Meron itong, ano ito? Ayan, one thousand two hundred eighty-five lang siya. Oh. Size forty-two. Tripan niyo itong Air Force One dito na small size, size seven point five lang siya. Ayan, one thousand eight hundred eighty-five. Growth Gore-Tex dito. Oh. Small size lang din siya, mga size six lang siya. Yan, one thousand eight hundred eighty-five lang siya. Bossing, magko dito, magpa-part two tayo dito ha. Yummy Vans dito. Mga size nine, one thousand eight hundred eighty-five lang siya, napakasulit pa. Tripan itong Skechers dito.
Size eleven lang siya. Ang pangilalim mo. Pudra Gilder minimal siya one thousand two hundred eighty-five. Bilis natin bossing para marami tayo may flex dito. Meron dito size eight dito. one thousand eight hundred eighty-five. Sulit pa nitong Nike na ito. Sa mga small size na Skechers, eh, masikip oh. Ang daming sapatos yung tambak oh. Dito meron Puma dito, oh. Size eight lang siya, one thousand eight hundred eighty-five. Sapatos ito, baka makihaligan ito mga itong sapatos bossing. Small size lang siya. Oh. Napababay, mga size four lang siya. six hundred eighty-five pesos lang siya. Oh. Air Max dito. Yung one thousand eight hundred eighty-five, sulit pa siya pamorma. Nike dito siya. Nike na, ano size ito? Yan, seven point five sa Nike. Tukla, punit, bossing, wala pa. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Balance dito. So, dito New Balance nito. Size, size ten siya. Sulit pa ito, karton na lang yung kulang. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand two hundred eighty-five. Panyo ito, bossing, mga size pala ito. Size, yung size eight lang siya. Oh. one thousand eight hundred eighty-five, ang ganda pa ng colorway. Itong equipment, anong size ito? eight dito sa Adidas. Napakasulit itong Adidas ito. Parang karton na din kulang. two thousand three hundred eighty-five, new arrival, La Gris de Galore. Undercover, napakasulit din undercover nito. Anong size ito? Size eleven dito sa undercover. Yan, pangilalim. Wala rin ganun pudpud, two thousand three hundred eighty-five. Napakasulit pa siya pamorma. New Balance ito, ang ganda ng colorway. Naka-suede pa siya. Oh. Size eight lang siya mga bossing, one thousand eight hundred eighty-five. Ang Adidas bossing ang size eight point five. Ah, sorry, Nike. Ang Nike dito bossing eight point five. Pangilalim mo, wala rin ganun pudpud, one thousand two hundred eighty-five, new arrival pa. Pa dito na small size lang siya na New Balance. Size ito, size seven lang siya. Malinis, ready to use lang, one thousand two hundred eighty-five. Yan ang pang outdoor na Columbia dito. Anong size ito? Size eight lang siya. Yan, one thousand eight hundred eighty-five. Nike React dito. Napakagaan. Yun, mga size eight point five lang siya mga bossing, one thousand eight hundred eighty-five siya. point five dito na Superstar oh. Grabing sapatos to. Yan, naka golden con pa siya. Uh, golden anniversary ng Adidas fifty years. Adidas. Yan. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Skechers dito na big size. Size na Skechers. Size, buradong tiketa. Ayan, size, mga size nine to ten siya oh. one thousand eight hundred eighty-five siya, one thousand eight hundred eighty-five. Ang uh, Air Max na pang babae, mga size five lang yata to, small size. Yan oh, one thousand two hundred eighty-five lang siya. Oh. Itong Stan Smith ito, ang ganda ng colorway oh. Check ito yung size niya. six siya dito, yung pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand two hundred eighty-five. New arrival tayo bossing ah. point five dito sa may ASICS na ito. Sulit po ito. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Yung Skechers oh. Size forty-two siya, size eight. Napakagaan niya. May sole separation siya. Pero pangilalim, wala ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Ulitin ko bossing dito sa may La Grace de Galore Munoz. Magpa-part tayo dito mga bossing ha. Unahin lang natin itong mga running shoes dito. Itong size eight point five siya na Adidas. Ay, ano ba ito Adidas? K-Swiss pala ito, sorry. one thousand two hundred eighty-five. Babae dito, napakasimple lang oh. Yan oh, Hugo. one thousand two hundred eighty-five siya oh. Para mga size six lang siya. Ganito, maganda pa ito pamorma pang babae oh. Sulit pa siya oh. Balance yung triple white. Check natin yung size niya.
Size seven lang siya. one thousand two hundred eighty-five siya. Ito. Na, ano to? Air Max size ten lang siya. one thousand eight hundred eighty-five. Oh, sulit pa ito. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Sulit to na ito. Presto. Size twelve. Size twelve ito. Tansyahin ko lang mga bossing. Mga size ten lang siya. Size twelve kasi sa tiketa. Yun. Ah, pang babae. Pang babae pala ito. Euro forty-four siya. Yan. Size nine point five sa babae. Sa U S, sa U S, size twelve. Yan, pangilalim. Wala rin ganun pudpud. Sulit pa siya. one thousand eight hundred eighty-five. Size na Air Force one dito. Mga size four lang siya. Yan, one thousand two hundred eighty-five pambata. Balance dito na size eight point five. Pakasulit pa ito. one thousand two hundred eighty-five lang. Oh. Sulit pa ito pamorma. Oh. eleven dito na small size lang. Mga size four lang siya. Oh. one thousand eight hundred eighty-five para sa mga bata. Ito meron itong ASICS dito. ASICS na size eight lang siya. one thousand two hundred eighty-five. May Puma dito. Puma na size, ito mga size nine lang siya. Yan, one thousand eight hundred eighty-five, sulit pa yung Puma na yun. Meron itong mga Nike dito na small size lang din siya. Yung size eight point five, one thousand eight hundred eighty-five, sulit pa siya. Pang araw-araw, pamorma. Ito Nike React oh. Mga size eight lang siya. Marumi lang siya, kulang lang siya sa laba. one thousand eight hundred eighty-five. ASICS dito na small size lang siya. Mga size four lang siya. Yan, six hundred eighty-five. Ito mga bossing, grabe, magsawa ka dito. Size ten siya dito. one thousand eight hundred eighty-five. O ito pa, Under Armour, pakasulit. Ito, tansya din, mga size ten din siya. one thousand eight hundred eighty-five, napakasulit pa siya. Ayan, may dito itong sapatos ito, flat shoes lang, pambabae, six hundred eighty-five. Ito Nike Blazer, oh. Baka magustuhan niyo itong Nike Blazer. Mga size eight point five to nine lang siya. one thousand eight hundred eighty-five bossing. Ito, may isang Nike Blazer dito, sulit din to. Size eight siya, eight point five, eight to eight point five, one thousand two hundred eighty-five. May itong pa dito, pang small size lang siya, mga size six lang siya, one thousand two hundred eighty-five pang babae. Bossing, meron siyang Reebok shoes dito, napakalambot lang, one thousand two hundred eighty-five. Oh. Mga size eight. Itong colorway, size eleven siya. Yan, oh. Sulit pa ito. Pang araw-araw lang. Yan, one thousand two hundred eighty-five lang siya, sulit pa siya pang araw-araw. Size dito, size eleven siya. Yan, pang ilalim mo. May konting dragging na siya, one thousand two hundred eighty-five. Ito baka matripan niyo itong mga Vans dito. Yan, oh. one thousand two hundred eighty-five. Adidas, oh, small size lang siya. Karamihan dito, small size siya dito. Yan, two hundred eighty-five lang siya. Oh. Sulit pa ito. Oh. two hundred eighty-five lang. Yung Rebel sa La Grace de Galore. Shoes na Reebok shoes, mga size eight lang siya, one thousand two hundred eighty-five. Itong Adidas na big size, size eleven and a half. Ah, eleven, ten and a half, one thousand eight hundred eighty-five siya. Ito baka matripan niyo itong Puma na pang babae dito, small size, mga size six lang siya. Yan, four hundred eighty-five pesos, new arrival pa yan ha, dito sa may La Grace de Galore. New Balance na pang araw-araw lang, small size lang din siya, six hundred eighty-five. Tripan niyo itong Beef Star na ito, big size siya. Yan o, four thousand four hundred eighty-five pesos yan.
twelve siya dito sa Beefstar. Itong ASICS dito, ang ganda ng colorway, na size nine point five siya, one thousand eight hundred eighty-five. Meron ditong J eleven, oh. two thousand three hundred eighty-five, oh. Size ten point five siya. Ito yung isa pang Adidas dito. Adidas, oh. one thousand two hundred eighty-five. Itong big size dito, ang laki nito. Baka size fourteen to fifteen to. Laki. one thousand eight hundred eighty-five, oh. Ito yung partner niya, oh. Itong lining, pang araw-araw lang. Ayan, oh. Ang size ito? Size nine point five siya. Yung pangilalim, oh. one thousand eight hundred eighty-five. Ito solid to na Adidas, oh. Oh, size eleven lang din siya. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Ano ito? Solid nito, oh. Pot size eleven siya, oh. Ito. one thousand eight hundred eighty-five, solid siya, oh. Baka magustuhan nyo lang siya. New arrival pa. Ito merong Anta dito. Size seven lang siya. Yan pangilalim. Wala rin ganun pudpud, one thousand eight hundred eighty-five. Itong ganda ng colorway ito ng ASICS na ito. Size seven point five siya. one thousand two hundred eighty-five. Adidas na malinis. Ready to use lang. Pamorma. Size eleven. Napakasulit nito. Oh. one thousand eight hundred eighty-five lang. Oh. Ito meron ditong ito K D shoes. Size seven. Yan, one thousand eight hundred eighty-five. At meron sulit dito na pangbabae. Size seven lang siya. Yan, one thousand eight hundred eighty-five pesos. Ito meron ditong eight ten point five na Air Zoom Nike, one thousand eight hundred eighty-five. Napakasulit pa siya. Ito may Vans dito. Yan. Size ten siya. two thousand three hundred eighty-five. Ito pila. Small size lang siya. Ito mga size five lang siya. six hundred eighty-five siya. Ito baka naghanap kayo itong mga sapatos dito. Size six lang siya. six hundred eighty-five pesos. Ito, mga gitong sapatos. three thousand three hundred eighty-five. Mahal, oh. Legit kasi siya eh. Para sa mga big size dito na Reebok shoes. one thousand three hundred eighty-five. Big size na mga bossing nga, mga size eleven to siya. Ano ito? Solid na lining, oh. Na pang basketball, oh, one thousand eight hundred eighty-five, oh. Solid siya, oh. Size eight point five siya. Napakasolid din pang basketball yan. Ay, meron ditong Nike. Ano size ito? Size seven, eh, size eight siya, sorry, size eight, one thousand eight hundred eighty-five. Itong Vapor Max dito. Yan, solid pa siya. Size one thousand eight hundred eighty-five, tansya niya, size ten siya. At saka meron triple white dito na Adidas. Yan, size eleven, one thousand eight hundred eighty-five.